Ito yung isa sa hindi ko nalaman noon ka-backyard na pinagsisihan ko before ako nagpatayo ng greenhouse. So ngayon gusto ko i-share sa inyo na pwede pala itong ganitong style gamit ang ganitong method at diskarte sa pagtayo ng greenhouse.
Think globally, farm locally. Welcome to Backyard Pharming.
So mapapansin nyo backyard, yan po yung unang video ko po sa greenhouse. Yan po yung sa atip niya sa side. So nakita nyo yung araw. So meron po siyang sobra po, no? Tinanggal ko po yan sa aking bago ngayon kasi may natutunan po tayo sa paggamit po ng ganitong method. So yan po yung aking kaibigan. So tinanggal po namin yan, ginamitan namin ng lagari. Tinanggal namin yung sobra, no, para po sa ating ilalagay na napaka-importanteng bagay po sa greenhouse. Yan po ay yung C-channel at saka wiggle wire. So ang ginawa ko po namin ay i-bolt po namin yung C-channel. Kaya lang yung C-channel sa Shopee ay napakamahal po. Yung 6 meters niya ay almost 1,000. Kaya lang may nakita po akong pwede nating ipalit. Yan po ay metal paring po, no? Metal paring, 5 meters po ang kataas niyan, kahaba. At saka 1/2 by 2 inch po ang kanyang kalaki.
Wire. Ang kuan.
So yung wiggle wire natin ay ginawa po nating para maging sakto po dyan.
Na, buto na na.
So tinanggal namin po mga kabakyard ang aming unang UV plastic. Yan po ay 150 micron, medyo makapal po yan. Pero yung nabili ko, parang medyo na-scam kami. <laughs> Pero sige lang po, okay lang man din po. Kasi mas manipis siya kaysa dito sa nabili namin.
Pin
150 micron yung nakalagay pero yung dumating, mas manipis pa dito po. Pero susubukan ko lang. Pero so far, okay pa din naman po. So yan po yung metal paring. Ilagay po namin sa gilid. Gamitan po namin ng bolt.
Wala na.
Binolt po namin sa kawayan or sa bamboo.
Ah, yahoy. Okay kayo.
So yan, dyan sa beam ng bamboo, dyan po namin nilagay. Mahirap po mag-video dyan kabakyard kasi dalawa lang kami. Kahit yung paglagay hindi namin na-videohan kasi mahirap po pag yan.
Pangit.
Yan, makita niyo po kabakyard. Yan po yung UV plastic. Medyo mas manipis po yan kaysa nung nabili namin ng 150 micron. Ganyan lang gawin nyo kabakyard kung maglagay kayo. Tali nyo lang. Then gamitan nyo ng mahabang kahoy or yan. Yan yung first try namin and fail po. <laughs> Na-fail yung first try kasi malakas yung hangin. Then later, sa ikalawang subok po namin, nilagyan po namin ng tali sa dulo at bato para po hindi po talaga madala po siya ng hangin.
Yan. So yan po yung ginawa namin para hindi na kayo mag-akyat. So yan, hindi na po siya lumagpas kasi po tinalian na po namin yan sa dulo ng bato na may bato po siya. So yan po ang paraan mga kabakyard. And then natapos namin pero umulan. Sabi ko po hindi ko po na video yung paglagay namin ng wiggle wire. Pero madali lang po maglagay ng wiggle wire kabakyard kasi parang alambre lang po yon nilagay dyan sa loob. Napaka-effective po. So lumakas po yung ulan, pinatapos lang talaga kami kabakyard. And then umulan ng malakas. Buti na lang at natapos kasi kawawa yung lettuce ko kapag umulan na hindi pa tapos, no? Kasi meron pa tayong mga tanim dyan ng lettuce at meron ding ibang i-harvest pa. So yan po yung magiging resulta niya. Bitay lang po yung kabakyard, yung sobra, pati doon sa kabila. Para po, oh, yan po, pagka inaumagahan, pinuntahan ko po. So yan na po yung itsura niya kabakyard, oh. Yan yung wiggle wire sa loob ng C-channel. Pero hindi po yan C-channel kabakyard kasi metal paring po yan na 1/2 by 2. Kasi mas mura yan kaysa sa C-channel na aluminum. Canvas ako sa Shopee, yung wiggle wire lang binili ko, nasa halagang 300 pesos sobra ng 6-12 meters na C-channel yung binili ko, no? Para po sa aking greenhouse. Pero yung C-channel, ay yung wiggle wire, yung C-channel hindi ko na po binili ka backyard kasi mahal masyado. So yan po, kung nagtitipid kayo, you can use metal paring po, 1/2 by 2. Gawin nyo lang sa wiggle wire nyo, kung medyo maluwang siya, ibawag nyo lang or gawan nyo lang ng paraan na mapasok siya sa C-channel or sa metal paring na 1/2 by 2 inches. So yan na po yung tsura ng kabakyard. Batak na batak po siya, kaya lang hindi masyadong straight kasi dyan. Dyan di namin napansin yung pagbanat ko at saka paglagay ng wiggle wire. Pero so far po, nung lumakas ang ulan, wala pong pundo po. Talagang yung lahat ng tubig labas po talaga. Hindi po talaga siya magstay sa taas. And then, ang challenge lang dyan yung UV plastic. Susubukan ko or titingnan ko kung hanggang kailan siya tatagal sa ganyang kanipis na plastic, UV plastic. So, that's it kabakyard. I hope meron tayong natutunan.